Ito hong pagsusumite ng Talampas ng Pilipinas chart sa International Seabed Authority, tagumpay para ho sa soberanya ng ating bansa. May mga development po dyan si Bombo JC Galvez.
Tagumpay para sa soberanya ng Pilipinas ang formal na pagsusumite ng bansa ng chart ng Talampas ng Pilipinas sa International Seabed Authority. Ayon kay Senate Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino, mahalaga ang naturang pagsusumite sa layunin ng Pilipinas na konsolidahin ang suporta ng global community sa mga karapatan ng bansa sa ilalim ng United Nations Convention of the Law of the Sea. Pinagtibay sa Section 8 ng Philippine Maritime Zones Law ang definisyon at mga hangganan ng talampas ng Pilipinas. Tinukoy ng tinaguriang Tolentino Law ang resource-rich region bilang bahagi ng Extended Continental Shelf ng Pilipinas, kung saan may eksklusibong karapatan ng bansa sa eksplorasyon at pagmimina ng mga yamang mineral, petrolyo at iba pang rekurso sa seabed at subsoil nito. Binibigyan din nito ang Pilipinas ng ganap na kapangyarihang magtatag ng artificial islands, mga instalasyon at istruktura sa seabed, gayon din sa pagsasagawa ng marine scientific research, drilling at tunneling at iba pang mga karapatan alinsunod sa UNCLOS. Sa huli, nagpasalamat naman ang senador sa Department of Foreign Affairs, Philippine Mission to the United Nations, National Mapping and Resource Information Authority at iba pang nag-ambag sa inisyatiba.
Very significant yung submission natin ng chart the other day sa United Nations. It will pave the way for the recognition of Talampas. Yung Talampas, yun yung pinangalan ni Senator Tolentino sa Benham Rise doon sa Philippine Maritime Zones Law, Republic Act 12064. Anong epekto nito? Ito ay magdudulot ng pagbibigay ng recognition sa ating bansa na i-explore at i-develop yung seabed. Lampas ito ng 200 nautical miles. Ito na yung talampas ng Pilipinas. So, ibig sabihin nito, tayo yung merong karapatan mag-develop ng manganese nodules, rare earth materials na bihira. Ginagawa mga baterya to. Ito yung ginagawa rin sa mga microchips at yung ating methane deposits na natural gas.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!